Alam mo ba?
Sa ating mga asignatura sa eskwelahan, partikular na sa Araling Panlipunan at Edukasyon sa Pagpapakatao, hindi nakakalimutan ng ating mga guro na bigyang diin ang kahalagahan ng ating mga karapatan. Kaya naman patuloy din sila sa paghimok na kahit tayo ay may mga karapatan sa iba't ibang bagay, dapat alam pa rin natin itong balansehin at huwag abusuhin. Kaya ngayong araw, December 10, alam niyo ba na ipinagdiriwang natin ang Human Rights Day? Nagsimula ang Human Rights Day noong December 10, 1948, nang ipinasa ng United Nations General Assembly ang Universal Declaration of Human Rights o UDHR. Ayon sa Article 30 ng UDHR, nagsasaad ito ng mga karapatang pantao na dapat tanggapin at igalang ng bawat tao. Halimbawa ay ang karapatan sa buhay, kalayaan, edukasyon at pantay na pagkakataon sa lahat ng aspeto ng buhay. Ito ay inisyatibo ng United Nations na siyang nagtulak ng pagsulong sa karapatang pantao sa buong mundo. Pero sa kabila nito, naging lantaran pa rin ang mga paglabag dito. Ilan dito ay nangyari sa deklarasyon ng martial law noong dekada 70, ang Ampatuan Massacre noong 2009, War on Drugs ng Administrasyong Duterte, Operasyon ng Pogo at marami pang iba. Libo-libo rito ang nasawi, nakulong at ang iba hindi na nagawang makita pa ng kanilang mga kaanak. Kaya sa pagdiriwang ng Human Rights Day, nagsisilbi itong boses at pag-asa para sa mga biktima ng pang-aabuso. Base sa datos ng Human Rights Watch, sa Pilipinas pa lamang, libo-libong kaso na ng paglabag sa karapatang pantao ang naitatala taon-taon. Kasama na rito ang extrajudicial killings, sapilitang pagdukot at pagkawala, paglabag sa karapatang pangmanggagawa, diskriminasyon sa mga minorya at karahasan laban sa kababaihan at kabataan. May mga hakbang ang pamahalaan para imbestigahan at panagutan ang mga nasa likod ng mga ito gaya ng Commission on Human Rights o CHR. Ang CHR ay ang pangunahing ahensya ng Pilipinas na nangangalaga sa karapatang pantao. Nagsasagawa sila ng imbestigasyon sa mga kaso ng paglabag sa human rights at nagbibigay ng edukasyon tungkol sa karapatang pantao sa mga pamayanan. Kasama rin dito ang 1987 Constitution na nagsasaad ng Bill of Rights. Mayroon din tayong Anti-Torture Act of 2009 at ang batas kontra sa human trafficking. Kaya naman, responsibilidad ng lahat na respetuhin ang karapatan ng kapwa. Hindi lang ito tungkol sa batas, kundi tungkol din sa pagpapakita ng pakikipagkapwa-tao. Ngayon, alam mo na!